Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang aking stats guide dito sa The Ragnarok. So by the way, ang The Ragnarok nga pala eh meron ng sariling P C client pero minsan eh hindi siya gumagana. E paano kung sa P C ko gusto maglaro? Huwag kang mag-alala kaibigan, dahil nandito na ang L D Player para sa'yo. Siya ang pinaka-smooth na Android emulator na magagamit natin para maglaro ng The Ragnarok. Gusto mong maglaro ng two accounts ng sabay? Walang problema dahil sa L D Multiplayer feature nila, e posible rin yan. And the best part is, libre siyang gamitin. Idadrop ko yung link sa description. And personally, matagal ko na to siyang ginagamit. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-download ka na ng L D Player ngayon. Maraming salamat sa pakikinig and let's get back to the video. Okay, so isa sa pinaka na-enjoy kong part ng Ragnarok is yung pagbubutingting ng builds. Specifically, yung pag-aayos ng stats ng karakter ko. At gusto ko ring ma-enjoy nyo yon. Kaya ngayong araw, i-explain ko sa inyo ang lahat ng stats na nag-e-exist in-game para alam nyo rin kung paano ayusin yung build ng karakter nyo. Disclaimer lang, ito I think yung pinaka-informative na video na nagawa ko so far. And at the same time, eh ang pinaka-boring na din. So wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa una is base stats. Ang mga base stats nga palang tinatawag is yung strength, agility, vitality, intelligence, dexterity, and luck. So kung gusto nyong malaman ang bigay ng substats na mga yan, eh pindutin nyo lang yung plus, then lahat ng may green na arrow sa right side, eh yun yung substats na bigay nila. Gaya neto, one agi gives flee value and attack speed. Kaso hindi yan one is to one, kayo na ang bahala mag-interpret kung ilan ang bigay. So ganun lang siya kasimple, need mo lang silipin sila isa-isa para malaman mo kung aling stat yung pagbubuhusan mo ng points. Next is size penalty. Okay, so pag pumunta kayo sa menu, function, explore, then gear album, eh may makikita kayong dilaw na exclamation point sa top right. Pindutin nyo yon. So dyan, eh nakalista lahat ng weapons and kung ilan ang damage nila sa iba't ibang sizes. For example, knife yung gamit mo. Kung small mobs ang aatakihin mo, eh one hundred percent ang damage mo sa kanya. Pag medium naman, eh seventy-five percent na lang. And kapag large, eh fifty percent lang. And also, pwede mo rin i-check yung damage penalty ng mismong weapon mo. Pindutin mo lang siya, then yung dilaw na exclamation point sa top right. Ngayon, pwede natin ma-bypass yung mga damage penalty in three ways. Una is gumamit ka ng iba't ibang weapons. Kagaya naming mga blacksmiths, pwede kami gumamit ng knife sa small and mace naman sa medium and large. Pangalawa ay gumamit ka ng Drake card. Kaso yung hindi upgraded na Drake card ay eighty percent damage lang sa lahat ng sizes. And pangatlo, eh pag lumabas na yung Transcended Jobs, eh magkakaroon na ng skill yung Whitesmiths na Weapon Perfection. Tinatanggal niya yung damage penalty sa lahat ng sizes.
Next is elements. Okay, so alam na nating lahat na sobrang laki ng impact ng counter elements dito sa game. Kaya kailangan natin ng converters or elemental weapons and ng elemental cards para sa armor para mapalitan yung element ng karakter mo. So iisa-isahin natin yung mga elements and sasabihin natin kung saan sila malakas, mahina, at kung sakto lang. Unang-una is neutral. So sakto lang ang damage niya sa lahat ng elements except sa ghost, hindi siya tatama doon. Water, mahina ang damage niya sa kapwa water, mahina rin siya sa wind and holy, pero malakas ang damage niya sa fire. So sa ibang elements, eh sakto lang. Earth, mahina siya sa kapwa niya earth, mahina din siya sa fire and holy, pero malakas siya sa wind. So sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. Fire, mahina siya sa kapwa fire, mahina din siya sa water and holy, pero malakas siya sa earth and undead. So sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. Wind, mahina siya sa kapwa wind, mahina rin siya sa earth and holy, pero malakas siya sa water. So sa ibang elements, eh sakto lang yung damage niya. Poison, mahina siya sa kapwa poison at mahina rin siya sa holy, shadow, ghost, and undead. Pero malakas naman siya sa water, earth, fire, and wind. So sa neutral, eh sakto lang ang damage niya. Holy, mahina siya sa kapwa holy, pero malakas siya sa shadow, ghost, and undead. So sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. Shadow, mahina siya sa kapwa shadow and mahina rin siya sa poison and undead. Pero malakas siya sa holy. So sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. Ghost, mahina siya sa neutral, holy, and shadow. Pero malakas siya sa kapwa ghost and sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. And lastly is undead. Mahina siya sa kapwa undead and mahina din siya sa poison and shadow. So sa ibang elements, eh sakto lang ang damage niya. So hindi ko binanggit kung ilan yung specific na damage increase and decrease. Kung one hundred fifty percent ba or what, dahil may three levels ang elements. Kaya nagbabago-bago yung value niya. Kung iisa-isahin natin yon, eh aabutin ng one hour tong video natin. So yung element damage increase and element damage reduction sa cards and affix is self-explanatory na yan. Napapataas niya yung percentage ng damage mo or mapapababa niya yung percentage ng damage received sa mga elemental attacks. And last but not the least, substats. Okay, so hinuli talaga natin to since ang haba niya. Ito naman yung mga stats na makukuha mo sa mga upgrades, affix, et cetera. Una is H P. Of course, pinapadami niya yung H P mo. Yan yung pampakapal ng H P bar, pero hindi ka niya napapakunat. S P. Yan naman ang kailangan natin para makagamit ng skills or mana kung tawagin. So sa iilang skills kagaya ng Asura Strike, eh nagsiskill din ang S P as damage. Kaya palagi tayong magbasa. Physical defense. Yan yung pampakunat kung ilan ang numbers dyan, eh yun yung damage na mabablock mo galing sa physical attacks. Magic defense. Same lang siya ng physical defense pero sa magic attacks naman. Eh anong pinagkaiba ng physical reduction and magic reduction sa P D E F and M D E F? Percentage based siya. For example, kung meron kang five percent physical reduction and three K yung damage ng kalaban, eh one fifty yung mababawas sa damage niya.
Penetration. Ito naman yung counterpart ng mga def stats. Kung ilan yung number dyan, eh mababawas yan dun sa def ng kalaban. So mas madami kang damage na papasok. In other words, ignore def yan. Physical attack. Of course, yan ang nagpapataas ng damage ng normal attacks mo and ng physical skills. Magic attack naman, eh nagpapataas ng magic skills mo. Physical and magic attack increase, pinapataas niya yung base P attack and magic attack mo by a percentage. Total damage increase. Yan naman eh dun sa mismong attack mo bumabase. For example, per palo mo is fifty K ang bawas. Dadagdagan niya pa ng one point nine one percent, so magiging fifty thousand nine hundred fifty-five na siya. Total damage reduction, yung calculation din niya is same sa total damage increase, pero sa damage received naman. Hit, yan yung stat na papataasin mo kung gusto mong tumatama yung mga normal attacks mo. By the way, applicable lang to sa normal attacks. Kaya kung skiller type ka, eh no need na to. In other words, accuracy siya. Flee, yan naman yung counterpart ng hit. Kung gusto mong mag-miss yung normal attacks ng kalaban, eh pataasin mo yan. In other words, dodge yan. Perfect dodge rate. Almost same sila ng flee, pero hindi siya naapektuhan ng hit. Pag nag-proc siya, eh hindi talaga tatama yung kalaban. O P yung effect niya, pero sobrang hirap namang kunin ng stat na to. Critical hit or crit chance. Yan yung stat na nagpapataas ng chance na mag-critical yung attacks natin. Hindi ko lang alam yung formula ng critical, pero in my experience, nadadagdagan niya ng around sixty percent yung total damage ko. Crit damage. So yung critical, sabi ko kanina ay eh around sixty percent yung dagdag niyang damage. Etong crit damage stat naman, eh dinadagdagan niya yung percentage na yon. For example, meron akong six point eight one percent crit damage. Eh di yung magiging total critical damage ko is sixty-six point eight one percent. Crit resist. Yan naman ang counterpart ng critical hit. For example, merong one hundred crit ang kalaban mo. Kung meron kang one hundred crit res, eh meron siyang zero chance na mag-crit sa'yo. Ganun lang kasimple. Crit damage reduction. Yan naman ang counterpart ng crit damage. Kung ilan ang crit reduct percentage mo, eh yun yung mababawas sa total crit damage sa'yo ng kalaban. Attack speed, ito yung pampabilis ng normal attacks natin. Cast speed, ito naman yung pampabilis ng cast time ng skills natin. Hindi to siya pampabilis ng cooldown ha, ang pinapabilis niya lang is yung channeling ng skills. Debuff enhancement, ito yung mga stats na pinapataas yung effect ng specific debuffs. For example, stunner yung karakter mo, e stun effect enhancement lang ang kunin mo dyan. Kung wiz ka naman, e freeze enhancement, et cetera. And debuff resistance stats, yan naman ang kabaliktaran ng debuff enhancement. Pinapahina niya naman ang effects ng specific debuffs na binabato sa'yo. So, yun. Kung nakaabot ka sa part na to ng video, eh praise yourself dahil nag-improve na ang knowledge mo about sa stats. And yung best part dito, eh magagamit mo pa ang mga infos na to sa ibang Ragnarok franchise. Since kahit may konting pinagkaiba, eh pare-pareho pa rin naman yung mga stats na yan. Kaya ngayon, eh kaya mo nang mag-build ng character nang walang sinusunod na guide. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you!